Ano naman ganyan pag bininta?
Ano, 280.
Ah, 280 yung kilo niyan. Ah, ganun. Ano yan? Bakit mo tinitiktik ng ganyan, kuya?
Ito po, may laman po.
May laman. Anong laman niya?
Ewan ko lang po eh, hindi ko alam eh.
Hindi mo rin alam.
Ano ata to, mga parang size.
Tapos 280 ang kilo niyan. Wala ka ba trabaho?
Na-suspended po ako.
Suspended ka sa trabaho? Bakit?
Sa ano, napaupo ako sa ano, hindi ako nakapasok.
Ah, okay lang. May asawa ka na? May anak ka?
Ano, sa September 14 pa, 15 pa ako makapasok sa Mindanao ako.
Anong probinsya mo? Saan sa Mindanao?
Sa ano, sa Butuan City.
Butuan? Bisaya ka gid?
Oo.
Marunong ka magbisaya?
Oo.
Ah, din ka gistar dre?
Dito sa San Pedro.
San Pedro? Ah, magkano?
Sa,
Tanso. Yung ano ba, yung kapsula ng bala, pwede ba ibenta yon? Yung kapsula? Di ba, tanso yun eh.
ewan ko lang po. Ba, siguro.
Nabibili yun eh.
Siguro.
Mas ano yun, mas accurate yun sa dyan. Ganon.
Oo, wala
Mga kailangan tiyagaan lang, ano?
akong trabaho makuhanan eh. Diskarte talaga.
Ayaw mo mag-construction.
Eh, ayo. Hihintay ko lang po yung ano, sa restaurant kasi ako nagtrabaho.
Ha?
Sa restaurant.
Ah, okay. Sa Butuan ka, hindi ka na nakauwi Butuan.
Oh, hindi na. Dugay na.
Dugay na. Tapos yan yung tiniktik-tik mo lang.
Oo, ito.
Tiyaga-tiyaga lang.
Oo, tiyagaan ko lang sige, pangbili ng ano ba, bigas.
Bili mo ng bigas.
Ito, sako.
Ah,
Nakakita ako ng ano, kamote, bariko.
yun. Tiyaga-tiyaga mo lang tik-tik yan.
Oo.
Kasi tinatanggal mo yung ano, hindi bibilhin pag
May laman. Tinimbang nga kasi ito kanina doon eh, 1 kilo.
oh. Oh, tapos
Eh, sabi yung ano, yung lalaki, may-ari ata yun. Ay, hindi to pwede, tanggalin mo muna itong laman, sabi niya.
pag natanggal okay na.
Oo, okay na yun.
Ah, sige.